Lugadan ang setenta y singko anyos na lalaki makalihis na pagsasaksakon sa Zone one Barangay Sugod, Calabanga, Camarines Sur, alas sais nin hapon kaining Sabado, Agosto disisiyete. Binisto ang biktima na si Benjamin, residente kang naunambitan na lugar. Mantang ang sospek ang binistuman na si Perfecto, singkwenta y dos anyos, residente kan Zone four, Barangay Santa Cruz, poblasyon kan parehong banwaan. Sigon sa pulisya, nakatuko ang biktima harani sa sarong barbershop kan ranihon kan sospek asin pagsasaksakon. Tulos man nakaabot sa kaaraman kan aki kan biktima na si Harry, treinta y otso anyos ang insidente, kaya binago man kaini ni nagkapirang beses ang sospek gamit ang nakuang tubo.
Tulos man pong naaraman kan sayang aki na si Harry Cortez. Ang tulos-tulos man po nagduman sa pinangyarihan ng krimen asin nahiling niya ang sayang ama na nakahandusay may tama ng saksak sa daghan. And daing ano-ano, ining Harry Cortez nagkuha man ng tubo asin pinakol man sa payo ining sarong ining suspektang si Perfecto Tonga.
Basado sa investigasyon, haloy nang may pagkakasinabutan ang ambos lados na saro sa mga pigsisirip kan otoridad na motibo.
Base po sa investigasyon pong ginibo kang P N P Calabanga, ay may rason pala kung tano ta ining si Perfecto Tonga sinaksak ining si Benjamin Cortez. Kanag-agi pala na July twenty twenty-one, ining aki ni Perfecto Tonga, iyo ang suspect sa panglulugos sa agom ni Harry Cortez na aki man ni Benjamin Cortez. And ini po si Benjamin Cortez, iyo man po ang witness or eyewitness po kang pangyayari. So ang base po sa papotapot po sa investigasyon po kang Calabanga, nakikiulay po ang pamilya ni Perfecto Tonga na kung, ma-, kung pwede, may atras na ang kaso na nga ni makaluwas ang sayang aki nakasukol na sa presenteng ini nakakulong po sa Tinangas, Tinangis Penal kang Camarines Sur.
Nagpaparay pa sa Bicol Medical Center ang biktima asin ang suspect na naaatubang ngunyan sa kasong frustrated murder. Naaatubang man sa kasong frustrated homicide ang aki kan biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.